Five, six. Anim po na ano, ma'am? Anim na towel. Ito. Ay, ang gaganda. May towel na kami. Yun. And then, ay, cup. Gusto mo to? Ah, pusang.
Yung bagay sa akin.
Gusto raw ni Vandam. Ay, wow, yan.
Kasi yung timbero ko, yung
Oo. Ayan, maganda yan. Galing kay ma'am.
Oh, maganda.
Oh, meron pa.
Hindi, hindi, dalawa. Para palitan.
Ah, dalawa. Pusang gala eh, si Kuya Sam din.
Hindi, Natin
Ha? Ah, palit. <laughs> Salawahan ka, ah. Okay. Tsaka, oy, coffee. Buksan natin. Nestle, ano? Rich Milk Choco.
Oo, sige, sige lang, lukatan mo na, lukatan.
Okay.
Paborito ko yun eh.
Importante, amay relo.
Oo. Ah, may relo daw ako. Para makita nila. Ayan. Ayan. Dami nito. Hoy! Sapin sa ano? Sapin sa kumot. Ah, teka, teka. Ito, ito, kay Vandam, may pangalan, Vandam.
Pangalan ko, Vandam.
Oo. Oh, buksan natin.
Buksan natin.
Para kay Vandam. Ayun, ganda, ang dami.
Dami.
Oh, ingatan mo yan, kay Vandam yan.
Oh.
Ito. Pangalan. Ito, ma'am, pabango. Daddy Frankie. Oo.
Daddy Frankie, akin lang. Maubusan ako eh.
Sa'yo yan.
Maubos na ako eh.
Oo. Daddy Frankie daw eh. Wait lang. <laughs> Ayun, yung mga kape. Ano to? Peanut butter. Yan, masarap, palaman.
Palaman.
Yan, kape.
Sa akin doon to ah.
Ah, ito. Kuya Bal. Lipstick.
Ay, ako tala.
Lipstick, tsaka yung pangganyan sa mukha. At least may pangalan, Kuya Bal.
Para kaya ba?
Oh. Ito ulit. Damit ni Vandam.
Oh, may dami ko lahat yun ah.
Oo.
Galing Marika.
Oo.
Tas,
Teka lang. Ganda ng damit ni Vandam ah.
Pati,
Colorful. Sakto sa kanya kasi malaki ang tiyan. Oh, isuot mo nga to. Oo. Ito pa.
Yan, Florida, yung green. Suot mo.
Pa Florida.
Yung green, Vandam, yung green. Yung green, suot mo, yung green.
Ito.
Ay, ay.
Ano to?
Kasya ba sa kanya yan?
Opo. Yung maganda yung Florida, kasi taga Florida si ma'am.
Oo. Basa mo, Sam?
Calvin Klein.
Hindi, hindi. Yung pangalan. Kanino?
For Daddy Frank.
Ah, thank you.
Vandam yung green. Suot mo. Maganda yun. Pogi ka dyan, pogi.
Yeah.
Vandam again! Wow!
Diba? Talaga eh. Talaga eh. Bagay sa akin yun eh.
Bagay, lahat naman bagay. Siyempre, bigay sa'yo eh.
Bagay sa akin.
Relax ka lang.
Huwag mo na yung suot yung mga, ano, ah.
Ay, ganda!
Yan.
Uy, wow! May pambasketball siya.
Ah, sunada ko eh.
Ah, kursunada mo.
Para ko tatakpon eh. Dadamitin ko eh.
Bakit mo sabihin kursunada eh para sa'yo nga?
Para sa akin.
Oo, para sa'yo lahat. Oh, ingatan mo, ang gaganda.
Bagay sa akin to eh.
Ay, bagay sa'yo. Mag-thank you ka. Ayan, oh. Dami.
Dami.
Oh. Ay, dahan-dahan.
Dandan.
Oh, iingatan mo yung mga damit na yan, ha? Kasi, oh, ang gaganda pa.
Damit.
Uy, ganda nito, ah.
Maganda.
Oo. Bibigyan mo rin ako, ha? Ganda niyan, eh.
Sino?
Damit mo. Ayan, oh. Ay, ang ganda.
Eh, marami ka sa damit eh.
Ay, marami akong damit. Eh, sige, sige. <laughs> Ayaw, ag tumangiter. I love coffee. Thank you so much. Thank you very much sa coffee. Eh, kape lang, masaya na eh. <laughs>
Anak mo, may ilong dita. Sabi, pinapunta taxi.
Hindi naman. Vandam ulit!
Ah, sa akin ulit.
Paborito mo rin to.
Paborito ko yan.
Ah, paborito na na.
Walang, hindi, tayo sapatos eh.
Relax, relax ka lang, Vandam.
Eh, bagay sa akin.
Oh, ayan. Kung ano, Kung anong binigay, pasalamatan natin.
Sige. Salamat po, Toto Boy ko.
Ma'am Purisa.
Ma'am Purisa Joy.
Man Rita,
Ma'am Beautiful Purisa Joy.
Rita, Beautiful Rita Joy.
Oo.
Mapasa pa.
Ito, walang pangalan to.
Bahala na kay
Hoy! Kay Kuya Rab sana to, kaya lang wala eh.
Wala, teacher.
Oh? Oh, kay ano naman, kay Kuya Sam. Ay, kay Kuya... Oh, lagay nyo naman dyan.
Pagkatiyan namin na yan.
Oo.
Kuya
Vandam again!
Steve.
Wow.
Kuya Chris. Kuya Jong.
Yan. Ay, ang dami talaga damit ni Vandam.
Oo.
Ganda.
Damit.
Oh.
Pamimigay niya yan.
Hindi ko mimigay. Dadamitin ko.
Mag-thank you ka kay Purisa Joy.
Thank you. Rete Joy, Ripipon.
Purisa Joy.
Rete Joy, Ripipon, Ripinya.
Ah, hindi kasya sa'yo to. Oh, dito to.
Ayusin mo yung pagsasalita.
Hanapin natin yung mga sulat. Baka may sulat. Mami Ising. Frankie's mother. Thank you so much po.
Para kay Nana.
Oh, mayroon. Ayan. Mamaya ko na buksan. Ay, buksan ko rin. Para makita ni... Ah, mamaya na lang buksan. Okay. Tignan natin yung mga sulat. Ah, ito, walang sulat.
Peace.
Oo. Ay, mga toothpaste. Oo, maraming toothpaste ang ating shelter.
Para puputi ng ipin ko.
Ay, puputi na naman ngipin ni Vandam. Ang galing mo talaga, Vandam. Ayan. Tsaka ito, creamer. Coffee Mate. Ayan, creamer. Ayan, thank you. Ah, ito pa. Dami natin toothpaste, ah. Salamat.
Ay, yung bunganga, di na maamoy.
Oo. Hi, Rilo.
Ayan, oo, Rilo. At saka Shade. Nandiyan ba
Shade, nandito rin po. Ayun.
Ayan, ayan. Suot mo nga.
Ay, sanggala. Suot natin.
That's K yan, K. It's branded.
Wow.
You see? Put it on. Put it on. Ayan.
Ah, pogi.
Bagay, Dads. Yan.
Ah, pogi. <laughs> Thank you so much. Thank you so much.
Aha. There you go.
Dalawa po.
Pareho yan.
Bigyan mo kay JB.
Ah, kay Boss JB. Oh, narinig mo, Boss JB. Halika rito. Pakita mo. Oh, sa'yo yan.
Next time na yung kila Sam.
Thank you so much.
Oo. Oh, ito lagayan mo. Suot mo rin, kung bagay.
Sabi kayo. Papuso. Thank you, ma'am.
Sakto, wala akong relo ngayon. Isuot ko na to.
Thank you so much, ma'am. Thank you.
Ayan. Uy, oh.
Marami pa akong shit dito next time.
Guys, bagay ba?
Bagay.
Bagay. Bagay sa'yo.
Bagay sa akin. <laughs> Thank you, thank you. Yun. Ah, may pamunas din siya. Galing. Kanina pa hinihintay ito eh. Baka nawala daw. Okay. To. Palmolive. Palmolive ba to?
Sampo.
Shampoo.
Liligo sa sampo ako.
Ayan.
Shampoo ka ba, Vandam?
May shampoo na tayo sa ano?
May sampo.
Sa CR. Ocean Refresh. Ayan, shampoo din. Ayan.
Oo, shampoo yan.
Oo. Very good. Baka may pangalan. Wala naman.
Oh, may GC nakalagay.
Ayan, sabon. Yun.
Sabon.
Sabon panligo.
Sabon panligo.
Para laging mabango si Vandam. No?
Hindi mo nasusuot yan si Sunny Belmonte, ha?
Ah, sino?
Hindi mo nasusuot yan. Ang Sunny Belmonte.
Ito. Lotion. Ay, wow.
Lotion. Para puputi yung katawan ko.
Oo. Oh, pusang gala talaga. Salamat. Ayun na.
Yan, favorite.
Ah, may nakasulat dito. Huwag bigay kay Vandam para makapag-diet siya.
Ah, sino?
Sabi ni ma'am, oh. Kasi alam mo ba to? Ay, ang sarap.
Para sa akin yun eh.
Hindi, nakasulat dito. Huwag ibigay kay Vandam kasi kailangan niya mag-diet. Ah, paano yan? Si Ma'am, si Purisa Joy tsaka si...
Dati, di pa ako nakakain yun eh.
Hindi, mag-diet ka nga daw eh.
Hindi, unti lang. Unti.
Ah, kunti lang. Ah. <laughs> Hala, ang dami.
Ang dami.
Oh, ang sarap pa naman nito.
Masarap, ano, maling.
Hindi. Hindi ito maling.
Ano?
Corn beef.
Punggik.
Anong punggit? <laughs> Corn beef!
Isa pa.
Ponggik.
Anong ponggik? Corn beef!
Ponggik.
Corn beef!
Ponggik.
Anong ponggik?
Horn! C, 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 C.
Po.
Corn beef!
Po. Go. Go.
Ko.
Go.
Earn.
Go. Po. Ponggik.
Ano?
Wala talaga.
Ayan. Ay, ilayo natin kay Vandam. Kay, sabi ni...
Luloko mo ata kay Vandam.
Baka papakin ko.
Oo, baka papakin mo eh. Ito naman.
Kay Rochelle.
Ito, 2 in 1. Ito.
Yan,
Oo, bahala ka na dyan, sa'yo yan.
Cherry blossom. Ay, ito.
Yung perfume kay Rochelle, ayan. Kay Rochelle yan.
Okay, Rochelle. Okay, thank you. Ayan, narinig ni Ma'am Rochelle. Ito pa.
Oo, bigay mo kahit ano.
Dove. Ano to?
Yan.
Pambabae yan, ah.
Yan sa'yo.
Oo, pambabae. Derm Scale. Ay, ano to? Para saan to?
Pambabae yan.
Pambabae. Hindi ko alam to, ah. Ito. Ay, ito! Ah, gamit nito.
Oo, bigay mo kay Rochelle na lang.
Ah, kay Rochelle. Ay, karga na natin dito. Sa bag na to.
Nagme-make up ba siya?
Ah. Lip, ito, lip gloss.
Oo, bigay mo sa kanya, pang babae yan.
Ah, pambabae. Sige po. Karga na natin dito.
Yung next box, para sa iyo lahat. I-ano ko lahat yung shameless ng mga white.
Ah, thank you. Ay, ito na naman. Ito pa pala yun, oh. Corned beef na naman.
Oh,
O ano, may nakasulat ba?
para sa akin yun.
Ay, hindi. Wala. Hindi nga pwede daw kay Vandam. Mag-diet daw.
Hindi, prito ko yung Darangkay.
Oh? Oh.
Darangkay.
Uy! Alaskan Pink Salmon.
Papakin ko.
Ayan.
Ano?
Yan.
Gusto ko papakin yun eh. Ah,
Kanino to, ma'am?
sa akin.
Wala.
Oh, wala. <laughs> O, tingnan mo, wala na. Oh, corned beef.
Oh, sa akin yung pancake.
Ayan. Anong konggik? Ito, Honey Boy Pink Salmon.
Ah,
Ang sarap nito.
hindi. <laughs> Buritong tajinas.
Ang lahat paborito mo eh. Ha? Ka mag-alala, Vandam.
Ah.
Para sa beneficiary lahat yan.
Ulangin ko yun eh.
Ha?
Ulangin ko na yun.
O ulamin mo na?
Oh.
Ay, teka. Baka may sulat. Pero wala naman. Ayan, sabon. Maligo ka lagi, Vandam, ha?
Para wala nang mabaho, wala nang amoy.
Oo.
Yung kilikili ko, walang putok.
Walang putok. <laughs> Ayan. Okay, that's it. Kumot. Oo, puting-puti. Parang ang sarap ikumot to, ah.
Hindi pwede kay Vandam sa kanya yung puti.
Ay, hindi pwede Vandam puti kay Oo.
Dudumihan. Itim. Tumag itim po din.
Oo. Ang ganda nito kurtina.
Ginagamit pampatay yun eh.
Ha?
Pampatay.
Ang dami mo sinasabi, bad ka. Hindi maganda yun. Ayan. Pasalamat muna tayo.
Salamat.
Salamat ng marami for beautiful Purisa Joy.
Beautiful. Beautiful Rita Joy. Salamat.
Ayan.
Okay. Next month yung pera mo ba?
Kaya to, manliket iran amin, madya ra. Si Kuya KJ.
Good morning po, ma'am. Hello po.
Ayan.
Oo, next time yung sa inyo. Ilan, pigara kayo namin ditan.
Oh. One, two, three, six. Sa ngayon, ano? Walo.
Pitura kayo?
Walo.
Walo, o sige.
Ayan, oh, si Kuya, Kuya Rizky, Kuya Jesse, si Boss JB, si Sam, Si KJ, si Christian.
Si Vandam. Sa binigay mong shade.
Ito si Vandam.
Si Boss Tax pala.
Oh, si Boss Tax. Oo, pati si Boss.
Sabi ko, te,
Ha? Wait lang, wait lang. Oh, kausapin ka daw.
Ha? <laughs> Oh.
Eh, Vandam, madadala kita ng pera mo.
Oh.
Okay?
Oh, hindi, haharalin mo ako. Oh, ito kay Andrew na ako eh. Dadag eh. <laughs> Andrew mo tulana na yun, ah. Oh. <laughs> Wala akong pusi-pusi.
Kukuha muna.
<laughs> Kukuha ano, pusi, yung pusi-pusi, para tanggapin ako tulaan eh. Oh.
Oo.
Makapalad ka, Vandam.
Ang ganda, ah.
Ayan. Opo. Bali-balitan. Alam makapaduling, original. Bali-bali. Ato teri, ato may relo, ato brand to teri lumay. Alingonan ko lang.
Hindi, ito yung pinadala nyo eh. Basahin mo nga.
Alingonan ko lang.
Ha?
Armani Exchange.
Armani Exchange.
Armani, yes.
Oo.
That's Armani Exchange.
Wow. Mas
Ate, shades mo is Hey, Australia.
Yan eh. Hindi ko yan.
Oh, ang ganda. Ang ganda sa kamay. Salamat ya balbaleg. Tsaka ano, yung sa Oh, ay, bilhan din.
Sa Kurate kay Ibang.
Bilhan din daw kayo sa sunod. Next box. Salamat ya balbaleg ed si, ano, yung para kay nanay.
Yan. Thank you, ma'am.
Akuan ta la, ikarga to.
Oo.
Akuan ta la.
Oo, dadalhin ko, idadaan ko doon sa kanya mamaya.
Okay, pati si Maxine.
Oh, pati yung kay Maxine. So, Salamat ha, salamat sa mga pabango ah.
Oo. You're welcome, yes. Yes.
Napakalaking bagay nito, lalong-lalo na sa beneficiary namin, especially sa mga sabon, shampoo, coffee, napakalaking bagay. Oh, bigay ko sa kanila isa-isa rin tong towel. Malaking bagay ito.
Oo.
Thank you so much. God bless you more.
Okay. Okay, bye-bye. God bless.
Kay ano, kay Mama Rose Gorgeous, pakisabi, thank you din.
Okay, alright. Okay, bye-bye.
Ingat, ingat. God bless. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Yung blessing na ito, padala po ni Beautiful Purisa Joy at saka si Rose Gorgeous. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa mga pinadala ninyo, mga coffee. Eh, napakalaking bagay po ito para sa mga beneficiary para dito sa shelter. Ganon din po sa mga shampoo, sabon, napakarami. Hindi na po ako bibili. Siguro mga ilang buwan na namin gagamitin ito, no? At syempre, salamat din po sa mga damit na binigay kay Vandam. Napakarami, napakagaganda. Ang gaganda, ayan, mga kababayan, no? Ayan. Maraming maraming salamat po. At ingatan mo ito, Vandam, ha?
Oh, inato ko, damit.
Oo, lalabhan maigi, okay? Tupiin mo na maayos. Ano pa? No? At syempre, may mga binigay din sa akin si ma'am na pabango. Ayan, Daddy Frankie. Thank you so much. Thank you, thank you talaga. Napakalaking bagay po ito. No? At saka may pang-ulam din. Ayan. <clears throat> So sana, <clears throat> Purisa Joy Peñas, hindi po kayo magsawa. Ano? At kay Manong Joe, thank you so much din po. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo parati. No? Thank you so much po. Bye-bye and God bless.